Hello mga mare, mga pare. Nandito po tayo sa IslaGrand Pleasant Hill. Malamig, napansin niyo po, malamig ang panahon ngayon, pero mainit po ang bigay kong balita sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng update sa ating IslaGrand Pleasant Hill. Ito po kayo. Ayan, napansin niyo na ho, nandito na yung wall. Dati wala pa yan. When normally you can see our logo here. Pagpasok ninyo, ito yung logo niyan. Tapos yung tiles, ayan, patapos na. Pero balikan natin to. Again, medyo matagal ko ang pagkuha ng permit dito dahil sa labas, maselan. Lalagay ho natin up to date. Ay, by the way, kung makikita nyo, up to date ho tayo sa construction natin ngayon. Ang timing, pareho pa rin. Ito yung tiles niya. Halos lahat, gawa na yan. Yan. Tapos, nakabalot na rin yan. Nakarap na rin yan. Pipinturahan na lang yan. And then, yung mga wall lighting, nandyan na. Again, excited ako. Nandun yung ating traditional na mural, kapis window. Tapos, banda naman dito, yan yung ating may bubungan lagi dyan, na may mga upuan din. At dito may bago tayong ilalagay na magandang sorpresa para sa kanila. So, ito yung ating regular dining, 220 seating capacity. Tapos, ito naman ang ating for private guests or party na it can hold until 100 to 120 seating capacity. Yan. Yan, binyag, maliit na wedding, funeral, o malaking birthday party, pwede rito. So, ayan o, halos nakatakip na yan. Tapos na yung electrical, nakapasa na tayo sa electrical at saka sa wall to cover. Bago takpan ang mga wall, kailangan pasado muna. So, nakuha na natin yon, kaya tinatakpan na ngayon yan. Yan yung ating mga electrical, mga ilaw, nandyan. Tapos again, nandito yung ating 4,000 square feet na kitchen. Na ito yung kitchen ng Isla na newly state-of-the-art kitchen. Maganda, puro stainless, puro lahat bago, at mabilis ang paglabas ng pagkain. Di ba? It can hold 550 seating capacity. So ayan, nakita mo, nakatakip na yan. Kita mo ito, kahapon lang, umakyat ako dito. Ayan, nakita mo, printer, sabi niya. Andito yung mga POS. Kapag ka pinrint yan, lalabas ang ticket dito. Dito ginagawa yung bilao. Dito naman ginagawa yung mga sabaw. Dito naman yung masarsa.
Ayun yung mga nakasabit na yan. Mamaya niyan, mamarkahan naman namin yung mga speakers at kung saan nakalagay yung mga computer. So, nakita nyo po, mga mare, mga pare, may science ho tayo dito sa paggawa ng ating kusina na sinusundang proseso para sa napakalaking seating capacity nito, hanggat maaari hindi natin madidelay yung food dahil may tamang sistema. Yun ho naman ang expertise ni Chef Mel kahit papano sa kitchen. Now, merong isang bago dito na tayo ang meron. Napansin nyo, dalawa yung ating ano dito, water heater. Normally, isa lang. Nagpagawa na ho tayo ng dalawa. Kasi the last time, may Mother's Day, pinaka-busy sa buong istorya ng restaurant industry, nagkaroon ho tayo ng problema ng dishwasher. Pati ako naghugas na nun dahil kulang sa tao. Apat kami naghugas ng plato Mother's Day. So, hindi na mangyayari yon. Ganun tayo mag-a-adjust from the new location. So, merong pagka ito, hindi mawawala ng hot water, mabilis masanitize yung mga baso, mga plato, and then, hindi kukulangin, may backup pa. Although, medyo ibang expenses dahil dalawa nga yan. Siyempre, yung mga tubo, iba pa rin ang tatakbuhin dahil nga reserba. Ito naman pala yung ating catering team or banquet team. May ibang nagluluto para sa main restaurant at meron ding iba para hindi mag-interfere yung sequence ng pagkain. Ito yung prep area natin. Tapos ayan, may quarry tiles na. Ang quarry tiles, hindi basta-basta tiles yan. Dapat ano yan, quarry tile, it's adequate for kitchen. Non-slip. Tapos ito yung hood. Tingnan mo, we have 4 of this size of hood. Ito ay 16 feet by 5. Meron tayong apat na ganito to provide the excellent and fast cooking, no? Tapos ito yung dishwasher. Okay. Yan. Napansin nyo, ang dishwasher natin, malapad ang pinto. Dahil may pupunta sa bar, may pupunta sa regular dining. Now, ito yung masaya. Sinasabi kong masaya kasi nandito na yung bar. Ayan na. May tiles na rin dito. Yung mga restroom natin, gawa na. Ayun yung bar, ginagawa na hanggang ceiling. May bar dito, may mga TV. Tapos, ayan, sasara na rin yan. Dito tatayo yung ating stage na modern looks. Now, andun yung ating private room. That private room, it will hold 50 people. So, kung papasok ka dito sa Sa isang building, kung saan tayo may stage, may bar, pagpasok mo sa bar, pwede kang manood. Nasa private ka kung gusto mo. Dito, pwedeng gawin nila yung kanilang KTV, pwedeng gawin private, eh kahit ano pwedeng gawin dito. Na dito proud ang Isla kasi bago siya na maganda at may mga lounge, may mga ganon. Marami pang iba na pwede natin i-update soon pagbalik natin dito sa Pleasant Hill. So, pero kami, araw-araw kami dito kasi kita nyo, nakapang-construction na rin kami. <laughs> At ayan nga po yung ating complete tour sa IslaGrand Pleasant Hill. Ako po si Chef Mel, maasahan po ninyong bibigyan ho namin kayo ng update every now and then. At ang good news, we are right on schedule. Kaya abangan po ninyo, soon to open. Abangan ho ninyo, IslaGrand Pleasant Hill. AbeManyamanKeni.